Hello mga kids! Isang pinagpalang araw sa inyong lahat! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Mga bata, kamusta naman kayo? Panalangin ni Teacher Ems, kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ngayon mga bata, sa araw na ito o sa buwan na ito ay may bago na naman tayong pag-aaralan na kung saan ating aalamin kung paano tayo makakapagbigay papuri sa Diyos. Dahil ngayong buwan na ito, ito ang huling buwan na sa taon ng 2023. Bagong taon na naman. Kaya mga bata, marapat lang na ating alamin na kung paano tayo makakapagbigay papuri sa Diyos. Sa ating unang linggo para sa Disyembre, ang ating aralin ay pinamagatang Thanks God and Praise His Name. Ayan mga bata, makinig ng mabuti sa ating bagong aralin. Pero bago yan, may tanong muna ako sa inyo. Ano ang nararamdaman mo kapag ikaw ay dinala ng iyong magulang sa isang park o sa paborito mong lugar? Di ba tayo ay masaya at excited na papasok tayo sa lugar na yon? So, ganun din dapat tayo tuwing araw ng linggo. Dapat excited tayong pumunta sa church upang magpasalamat at magpuri sa Diyos. O kaya naman, excited tayong makinig or manood ng salita ng Diyos na ating pag-aaralan tuwing linggo. Kaya mga bata, sa ating talata na ating babasahin para sa araw na ito, makinig ng mabuti. Dapat excited ka rin sa bagong matututunan. Ang ating talata sa Biblia ay makikita natin sa Mga Awit, Kabanata 100, talata 1 hanggang 5. Mga Awit, Kabanata 100, talata 1 hanggang 5. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa presensya niya at umawit na may tuwa. O si Yahweh ang ating Diyos, ito'y dapat na malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Pumasok sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang, umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Napakabuti ni Yahweh, pag-ibig niya'y walang hanggan, pag-ibig niya ay tunay, laging tapat kailanman.
Ayan, doon nagtatapos ang ating talata. Napakaganda ng ating talata na narinig. Dito pa lang ay nagpapakita ng pasasalamat at pagpupuri na dapat lang nating pasalamatan at purihin ang ating Diyos Ama. Ngayon mga bata, ating alamin bakit dapat nating purihin at pasalamatan ang Diyos. Una, siya ang ating Diyos na manlilikha. Magagawa nating magpuri sa Diyos, ang laman ng puso at isipan natin ay ang katotohanang siya si Yahweh. Siya ay dakilang Diyos na nagbigay buhay sa atin. Siya ang naglikha ng daigdig, langit, lupa, halaman at hayop. Lahat ng nakikita ng ating mata ay Diyos ang naglikha at naghanda ng lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon. Ikalawa, siya ay mabuti. Sa kabila ng ating mga kasalanan at pagkukulang sa Kanya, hindi niya tayo kailanman iniwan. Hindi siya nagsasawang patawarin tayo. Mabuti ang Diyos dahil binigay niya ang kanyang kaisang-isang anak na si Jesus Christ para sa ikaliligtas natin. Sa bawat pagtawag natin sa Kanya, siya ay patuloy na nakikinig. Ang Diyos ay mabuti dahil pag-ibig niya sa atin ay patuloy na nananatili. Ikatlo, siya ay tapat. Hindi lang pala mabuti, kundi ang ating Diyos ay tapat. Siya ang Diyos na nananatiling tapat sa lahat niyang pangako. Ilang beses man natin takbuhan at itanggi ang Diyos, siya ay palaging nandyan para tayo ay proteksyonan at ibigay ang mga pangangailangan natin. Laging tandaan na wala tayong dapat ikatakot dahil ang pag-ibig at katapatan ng Diyos sa atin ang patuloy na mag-iingat sa atin. Ayan, tandaan mga bata, dapat nating purihin at pasalamatan ang Diyos dahil siya ang ating Diyos na manlilikha, siya ay mabuti, at siya ay tapat. Ngayon, ating alamin, paano tayo dapat na magpuri at magpasalamat sa Diyos base sa ating talata na nabasa. Una, umawit ng may kagalakan. Dahil nakilala na natin ang Diyos, dapat tayong umawit ng buong kagalakan sapagkat siya'y ating Diyos na patuloy na nagiging tapat sa atin. Laging tandaan na marami tayong rason para magpuri at magpasalamat sa Diyos. Katulad na lamang ng araw-araw na paggising natin. Palagi tayong binibigyan ng buhay ng Diyos at patuloy tayong sinasamahan sa lahat ng oras. Ikalawa, Paglingkuran siyang kusa. Maraming paraan para makapaglingkod tayo sa Diyos. Katulad na lamang ng simpleng pag-aayos ng upuan sa church, pagkanta, pagsayaw at paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Laging tandaan na ang bawat oras na inilalaan natin sa Diyos ay isang uri ng paglilingkod at pagbibigay papuri natin sa Kanya. Dapat ang bawat paglilingkod natin sa Diyos ay kusa o buong puso nating ginagawa iyon. Hindi dapat tayo napipilitan lamang. Dahil alam ng Diyos ang laman ng ating puso. Ikatlo, pumasok sa Kanyang templo ng buong puso. Sino sa inyo ang palaging excited pumunta sa church? Ayan. So alam nyo ba na natutuwa ang Diyos kapag masaya at excited tayong pumupunta sa Kanyang templo, na tayo ay nagdiriwang, umaawit, nagpupuri ang ating puso. Excited na magpuri at mag-aral ng Kanyang salita. Dahil ang pagpunta natin sa Kanyang templo o sa church ay nagpapakita din ng ating pagsunod sa Kanyang kautusan. Kaya lagi nating isaisip na ang araw ng linggo ay para sa ating Diyos. Ito ay Lord's Day. Kaya mga bata, dapat palagi niyong isipin na tuwing pupunta kayo sa church o makikinig ng salita ng Diyos ay nais niyong masunod ang kalooban ng Diyos upang makapagbigay papuri at maipakita ang tunay na pasasalamat sa Kanya. Naalala niyo ba na bago pa man tayo likhain ng Diyos, inihanda niya muna ang lahat ng kakailanganin natin dito sa mundo. Inayos at pinaganda niya muna bago pa niya tayo ilagay dito. Ganun tayo kamahal ng Diyos. Bukod sa tayo'y binigyan ng buhay o hininga, buong puso niya ring ibinigay sa atin ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus Christ para sa ikaliligtas natin. Buhay ang ipinambayad sa mga kasalanan natin, kaya patuloy tayong magpuri ng may buong kagalakan sa ating puso at patuloy natin siyang pasalamatan. Walang makakapantay sa pagiging Panginoon ni Jesus, pagiging mabuti at tapat sa atin. Kaya palaging umawit ng may kagalakan, paglingkuran ang Diyos ng kusa at pumasok palagi sa kanyang templo ng buong puso. Tandaan mga bata, huwag tayong magsawang magpuri at magpasalamat sa Diyos dahil hindi siya kailanman nagsawang iparamdam ang kabutihan at pag-ibig niya sa atin. Patuloy nating naisin na mas makilala pa natin ang Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at naising manatili sa kanyang presensya sa pamamagitan ng pagpupuri at pananalangin. Alam niyo ba mga bata, ang natutunan niyo sa araw na ito, maaari niyo ring ibahagi sa inyong mga kaibigan o sa inyong kapwa upang sila man ay matuto na kung paano magbigay ng pasasalamat at papuri sa Diyos.
Ayan mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Patuloy lang sa pananalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos. Mag-iingat kayo palagi. Paalam mga kids! See you next week! Bye-bye!